Hello guys. Alas 11 na ngayon ng gabi guys. May lalabhan akong dalawang kurtina. Binabad ko lang ito sa ano guys, powder, tapos kunting kusot-kusot lang, tapos yun, aanlawan ko na. Kasi kailangan kasi matuyo to bukas. Kasi ikakabit ko to dun sa kwarto-kwartuhan namin. Bukas kasi mag-aayos ako ng kwarto namin. Kasi di ba nakabili na ako ng ano, nakabili na ako ng foam na single. Ayan. Papalitan na natin ng single yung ating ano, yung foam na nakakabit dun sa ano namin, sa bed frame. Ayan. Nakabili na ako guys ng ano, foam na single. Kaya bukas, abangan nyo yung pag-aayos ko bukas ng kwarto-kwartuhan namin guys. Mag-aayos ako bukas ng kwarto-kwartuhan namin. Ayan guys, kusot-kusutin ko muna ito guys.
Ayan guys, nakabili na ako na foam na single. Mapapalitan na natin yung foam na nakakabit na dito sa bed frame natin. Ayan, samahan niyo ako magpalit ng ano guys, ng foam sa higaan namin. Ayan guys, habang tulog yung alaga ko, magpagandahin natin yung ating kwarto-kwartuhan. At magpapalit tayo ng ano, ng foam. Ayan. Yung aking manugang guys, kasi itong foam na tatanggalin ko dito, hinihintay niya ito. Sabi niya, sabi ko kasi ibibigay ko sa kanila itong aking ano, yung pinaglumaan ko. Maganda pa ito guys, kaso nga lang marumi na yung kanyang ano, marumi na. Pero ang gagawin ko lang guys ay tatanggalin ko to, may pangpalit ako dito. Maganda pa kasi itong foam na ito guys kasi Uratex to. Tapos ano, doon kasi to sa double deck namin. Ang size nito ay ano, ano ba? Double bang ano nito? Yung pangdalawahang tao. Ayan, nakalimutan ko guys, na blanco yung aking utak. Ano, ay nagpalit na kasi ako guys ng ano, ng bed, ano, bed frame. Nagpalit ako ng single para lumuwag dito sa kwarto namin. Tapos ayan, ngayon lang ako nakabili ng ano, ngayon lang ako nakabili ng pang ano talaga, pang sukat talaga dito sa bed frame namin na single. Ayan, ginawa ko nga lang guys, isinandal ko lang siya dito oh, para may mahigaan lang kami. Ayan, samahan niyo ako guys magpalit. At maglalagay ako ng kurtina dun sa dingding guys para gumanda-ganda naman tingnan kasi yung dingding namin guys pasira na ito. Tapos tinapalan ng asawa ko dun sa labas ng plywood para maging okay pa. Wala pa kasi akong pangpagawa dito guys. Ayan. Kaya ang gagawin ko guys, lalagyan ko na lang muna siya ng kurtina para maganda siya tingnan. Ayun guys, samahan niyo ako guys. Hinihingal ako guys, ang init. Samahan niyo ako mag-ayos guys. Dito sa pinakapaanan namin guys, maraming mga kahon-kahon na nagpapatong-patong. Ang laman yung mga damit-damit kasi wala pa akong pambili ng Durabox guys. Nalagayan itong mga to. Kaya pinatong-patong ko na lang muna sila dito guys.
Mamaya doon ko to siya ilalagay sa ibabaw ng ano, Durabox namin dalawang yan. Doon ko sila ilalagay na lang muna. Mga ano to guys, mga damit-damit namin hindi na mga sinusuot at saka yung mga lagayin ko ng mga punda. Punda at mga kumot. Ngayon guys, bago natin ikabit yung ano, foam, maglagay muna ako ng kurtina dito sa dingding. Ayan, para maganda tingnan. May nilaban ako kagabi na ano guys. Ayan, ata yung kilikili ko. Maitim natin kilikili. May nilaban ako kagabi guys na ano, na kurtina. Hindi ko napansin. Ano pala yan? May drawing palang Hello Kitty itong aking kurtina guys. Itong kurtina na to kasi guys, bigay lang to ng kumpare namin. Naalala niya nung nag-vlog ako guys na ano, na maraming bigay yung kumpare ko na mga ano, mga kaldero kasi naglipat sila ng bahay, yung mga luma ng kaldero binigay nila dito sa amin. Ito pa yung mga kasama guys. Isang sako, may dalawang sako siyang binigay na hindi na nila ginamit. Tapos nakita ko itong dalawang kurtinang ito. Tama-tama guys kasi ang kasama ko sa higaan ay yung anak kong bunso na dalaga. Tapos si Hello Kitty yung nakalagay dito. Naka-drawing sa kurtina. Kaso nga lang guys, dadalawa lang ito. Tapos dun sa may paanan namin, kailangan lagyan ko din siya ng kurtina. May kurtina kasi akong green. Okay sana kung dito ko ilalagay. Pero mas gusto ko kasi ito guys eh. Hayaan nyo na lang na magkaiba yung doon sa pinaka, ang ilalagay ko doon guys. Hayaan nyo na lang na iba ang kulay. Kasi gusto ko kasi itong kurtina ito guys. Tapos guys, ito, may anuhan ako dito ng kurtina na binili pa ito ng anak kong panganay nung siya'y dalaga pa. Bali ngayon lang namin ito magagamit. Kaya tamang-tama guys, ayan, may kabitan ako ng kurtina. Samantalang ito na lang muna guys habang hindi ko pa nagagawa itong dingding na ito.
Ayan guys, oh. Tama-tama lang guys. Kaso nga lang, sobrang nipis niya. Kita pa rin yung ano, kita pa rin yung dingding. Ayan. Pero okay na yan guys siguro. Pero pag ano, pag yung ang anak ko eh, hindi niya gusto, palitan ko na lang ng kulay green. Pag hindi niya gusto yung ano, kasi wala dito yung anak ko. Nandun sa bahay ng alaga niya. Tapos dito guys, kasi may pakong nakausli dito. Eh, yung apo ko dito, nahiga dito pag yung nadidi sila, baka sila yung mapako. Ang ginawa ko, tatapalan ko sila ngayon ng mga kahon. Ayan, tapos para, kasi hindi ko naman sila mapapakuan, naglagay na lang ako ng tali dito guys, oh. Tatali ko sila dun sa may bed frame. Ayan, para yung mga kahon, hindi gumanon. Ayan, hindi gumanon yung mga kahon. Eh, tatali ko na lang sila. Hindi naman siya kita guys kasi may kurtina. Ayan guys, nalagyan ko na ng bedsheet yung ano, yung foam. Ang cute tingnan guys kasi hindi siya katulad nung yung isa pang nakalagay namin. Nakaganon kasi siya doon pag ganon. Ngayon diretso na siya. Kaya maganda na siya tingnan. Ayan, pag naglagay ako ng bedsheet guys, doble-doble nilalagay ko tapos Hindi pa ako nakakabili ng ano guys, ng bedsheet. Yung lumang-luma muna nilagay ko. Butit mga itinabi ko to. Binili kasi ito ng anak kong panganay nung dalaga pa siya. Tapos yan, lumang-luma na guys, yung iba sira-sira na. Kasi ginawa namin kumot to dati kasi wala naman kaming single na ano na foam. Kaya ang ginawa namin dito sa bedsheet na to, ginawa namin kumot. Kaya ano na siya, bali luma na. Kaya okay lang yan ang mga <laughs> nalagyan siya ng bedsheet guys. Dalawa nilagay ko guys kasi nga ang nipis na ngayon ng ano, ang nipis na ng bedsheet ngayon kaya dala-dalawa nilalagay ko. Pati sa unan, dala-dalawa din nilalagay ko sa unan kasi nga ang mga punda sobrang nipis na. Ayan. O ayan oh, isa tapos ito dalawa. Ayan, patayin ko muna yung aking ano guys kasi may music sa kapitbahay. Ayan guys, natapos ko nang ayusin yung aming ano higaan. Ayan, napalitan ko na ng foam yung aming higaan guys. Ayan. Tapos, ayun guys, nilagyan ko ng stuffed toys doon guys. So, para ano, maganda tingnan kasi nga ang katabi ko dyan, eh, di ba, may anak akong dalaga pa. Ayan. Ayan guys, nilagyan ko ng kurtina doon para maganda siya tingnan kasi yung plywood, sira-sira na siya. Tapos nilagyan ko siya ng mga kahon-kahon doon, oh. Diyan sa may gitna dyan kasi may nausli dyan na pako, baka mapako yung aking apo. Kaya nilagyan ko ng ano dyan, dyan banda guys, oh. Nilagyan ko ng kahon. Ayan. Doon naman sa paanan guys, iba yung kurtina nilagay ko kasi yung kurtina na nakakabit dyan guys, bali dalawa lang yan. Bigay lang yan ng kumpare ko. Dalawa lang. Tapos, ayan, yung banda doon, ibang kulay na lang nilagay ko. Ayan, pero kung ayaw ng anak ko nitong pink na to, na may Hello Kitty, puro ganun na lang guys ang ilalagay ko yung may butterfly na yan. Ayan guys. Ayan guys, ang cute, di ba? Kahit simple lang guys, di ba? Ang cute. Matutuwa ang anak ko nito guys pagdating nito kasi nandun siya ngayon sa bahay ng alaga niya. Doon natulog yung aking apo. Ayan, matutuwa siya. Kasi may higaan na siyang ano, ayos. Dati pangarap ko yung ganyang higaan guys na may katabing mga stuffed toys. Pero hindi ano yon, hindi ko na ano yon. Ano ba tawag nun? Hindi ko naranasan. Kaya ayan, maranasan ng anak ko ngayon na may ganyang higaan. Kaso nga lang, dalawa kami natutulog dyan guys. Maganda sana kung siya lang matutulog dyan. Kaso nga lang, dalawa kami ng anak ko dyan natutulog. Ayan, o diba guys? Kahit simple lang guys, diba ang cute. Ayan, mahirap lang kasi tayo guys, kaya ganyan lang ang ating ano, ganyan lang ang ating, anong tawag nito? Ganyan lang ang ating, nakalimutan ko guys. Ganyan lang ma-afford natin guys kasi mahirap lang tayo. Pero okay lang sa akin guys kasi kontento na ako, kontento ako guys kahit ganyan lang aming, ano, kahit ganito lang ang pamumuhay namin. Mahirap lang. Ayan. Siyempre, lahat naman tayo guys nangangarap ng magandang bahay pero wala naman tayong magagawa guys kung hanggang dito lang ang pamumuhay natin. Ako kahit ganito lang ang pamumuhay namin guys, simple lang, kontento ako. Ayan guys, gising na kasi yung alaga ko guys, kaya mamaya uli guys.